Good morning. I'm going to cook bulgogi and tortang talong, Filipino. So that's for breakfast. Heating up my pan. Bulgogi, they use sweet marinade sauce.
It looks like it's burnt, but it's not.
Wow! Hello, from the garden.
Yeah.
Nicey. Nicey, nicey.
Puntahan po natin yung ano, yung aking patola at pitasin natin yung ibang ano, bunga kasi titigas yun at hindi ko na mapapakinabangan. May isa ron ay kinain na ng daga yung ano niya, yung pinakadulo niya eh. Pero sa ngayon ay okay pa naman siya. So tingnan lang natin yung garden. Good morning, good morning. May ginagaya ko na si Idol ano ah. Ano bang pangalan nun yung nasa Pampanga, si Katakutan? Shout out sa iyo, Idol Katakutan. Si Romeo ba yun? Romeo ang pangalan niya. Anyways, tingnan po natin yung ano, aking tanim na patola. May dalawang klase ng patola. Hindi ko po alam kung anong pangalan sa Tagalog nitong mga patola na to eh. Ngayon, itong sinasabi kong mga ano, mga patola, dalawang klase, kinakain din po nila eh. Binutas nga yung isa eh. Ito yung sinasabi kong ano, isang klase na marami siyang ano, yung gitli-gitli na parang matatalim po sila pero masarap po ito sa ano, sa gulay. Ito, binalot ko itong mga to kasi nakakain po nila, binubutas din po nila to eh. Ito, pipitasin ko na to. Malaki na sila eh, oh. Pwede na sila. Ito yung binutas nila, yung isa rito. Kaya ko sila binalot kasi talagang kung kaya nilang kainin, titikman siguro nila. Tinitikman nila kung pwede nilang kainin, kakainin nila yan. Kaya nung nakita ko may butas to ay tinakpan ko siya ng plastic.
Ito, hindi ko alam ano nangyari rito, hindi na siya lumaki, oh. Ngayon, itong isa rito, ano, yung patola na binutas nila ito, oh. Ayan po siya. Ito yung ampalaya, ang dami, oh, ang lalaki. So, pipitasin ko na rin po ito. Ayan, pati kalabasa, eh, sinusubukan nilang ano, oh. Sinusubukan po nilang sirain. So, ang mga daga, napakatatalas ng mga ngipin nila. Naalala ko sa probinsya nung araw, yung mga palay. May palay po kami sa isang malaking container, yung sa kamalig ang tawag namin, yung lalagyan ng mga palay. May mga daga doon kumakain na nakukuha nila yung pinakabigas, tapos yung mga pinagtalupan nila, doon lang, naiiwan, ang dami. Anyways, ganun po yung ginagawa ng mga ano, mga daga. Siyempre, kailangan din nilang kumain, kaya dapat yung may-ari ay kailangan niyang ano, ayusin yung mga tanim o kaya yung mga taguan ng pagkain para hindi sila makapanira. Ito pong patolang ito, itong dalawang klase, dalawang variety. Pinagsama ko po yung ano nila, yung mga puno nila sa isang container na malaki. Tapos nilagyan ko nitong sheet para pag mainit na mainit ay natatakpan ko po siya dahil kung hindi, tuyong-tuyo po siya at hindi na naki-keep yung moisture dyan sa loob nito. At nasisira yung mga tanim. Actually, nabu-burn niya po itong mga puno nito eh, pag talagang yung mainit na mainit. Ano niya, tutuyuin niya. So, yun po. Diyan lang siya para pag uminit ng uminit dito sa lugar namin, ay naproprotektahan po siya. So, isi-save ko na lang 'to para sa Ay, putol to yun. Kukunin ko na to para sa ano, yung gulay. Saka isa, itong isa rito, malaki. Ayan, gaganda po nila, oh. So yung sinira ng daga, isi-save ko na lang siya dyan para gawin siyang ano, yung binhi. Yung isa na yan. Ito, may mga panibagong bunga rito. Saka dito.